Yan, nag-aani kami ng mangga, oh. Yan. Buksan mo. Tapos ilagay mo doon. Oh. Ito, lalaki ng mangga. Oh. Oh. Pa, ako may, may ano, oh. Ang lalaki nga, oh. Oh, oh. Oh, ang laki, oh. Uy, yan. Lalaki. Yan. Oh. Oh. Nang namunga na ang aking tanim na mangga. Ito. Oh. Mm. Wala, bulok ari isa. Oh, okay. Ay, kalabaw. Ito, oh, mangga, ang lalaki. Oo, may manggang kalabaw eh.
Oo. Ayun nasa taas.
Picturean mo. Ito. I-ano mo, ito mo. Uh, yun ang naakyat. Nando sa taas. Oh. Wow, ang laki. Ito na. Oh. Mango, mangga. Ang laki, ang ganda, oh. Magulang na. Oh. Oh, magugulang na eh. Mm. Wow. Ang laki, oh. Oh. Yan. Oh, sige uli. Oh. Ano na? Hilahin na uli. Hilahin na. Hmm. Yun. Yun ang naakyat. Sa taas na yun. Yun. Oh. Hmm. Nakakatuwa naman ang aking manggang tagal na tagal ko tinanim. Ngayon ay naaani ko na ang bunga. Ayan. Oh. Ang dami nga lang ang laglag nga, oh. Nabulok na sila, oh. Yan, ang dami, oh. Yan, oh. Nabulok na. Ayun, oh. Ayan, oh. Ang laki, oh. Hmm, ang laking mangga yan, nabulok na. Yan, ang dami namin nakuha, oh. Ayun. Mm. Ang lalaki.